Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim.
Tawagin niyo na lang akong Renz. Fourth year college student ako sa isang state university dito sa Quezon City. Originally, taga Iloilo talaga kami. Pero simula nang pumanaw ang tatay ko, lumipat na kami ng nanay ko dito sa Maynila para maghanap ng mas magandang buhay. Dahil laging nasa abroad ang nanay ko, naiwan akong tumira sa lola ko sa isang lumang apartment malapit sa Commonwealth. Tahimik ang compound. Karamihan sa mga nakatira ay matatanda o estudyante rin gaya ko. Pero isang araw, may bagong lipat. Mag-asawang bagong kasal at buntis na buntis si Mrs. Mabait silang dalawa, madalas nakikipagkwentuhan sa lola ko at palaging nagbibigay ng ulam kapag may sobra silang luto. Normal naman ang lahat. Hanggang sa may nangyari isang gabi na hindi ko makakalimutan habang buhay. Bandang 2:00 ng madaling araw, habang nagre-review ako para sa finals, bigla kong narinig ang tahol ng aso ng kapitbahay. Sunod-sunod. Paulit-ulit. Tila galit na galit. Hindi ko sana papansinin, kaso may sumunod na kakaibang tunog. Tik! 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 Noong una, akala ko tulo lang ng tubig. Pero habang lumalakas yung tunog, parang gumagapang pababa mula sa bubong ng apartment hanggang sa bintana ng unit nina ate. Pinatay ko ang ilaw sa kwarto ko at dahan-dahang lumapit sa bintana. Nakasilip ako sa manipis na siwang ng kurtina. Medyo mataas ang unit nina ate, pero mula sa angle ko, kita ko ng bahagya ang bubong nila. Doon ko siya nakita, isang babae. Maputla ang balat, sobrang payat, parang balingkinitan. Nakaitim, hindi normal ang galaw. Gumagapang siya na parang butiki, may pakpak. Malaki, parang paniki, pero mas maitim, mas makintab, at mas nakakatakot. Hindi siya gumamit ng kamay para sumilip sa bintana, ginamit niya ang dila. Mahaba ito, parang hose, at parang may sinisipsip sa loob ng bahay. Sa sobrang takot, sinubukan kong kunan ng video gamit ang cellphone ko. Nakunan ko siya, pero halos isang minuto pa lang ang lumilipas, biglang nagloko ang phone ko. Nag-freeze. Nag-shutdown. Pagkabukas ko ulit, burado na ang lahat ng kuha. Hindi lang yun, kinabukasan, balisa ang buong compound. Nabalitaan naming isinugod sa ospital si Ate May. Yung buntis, natagpuan daw ng asawa niya na walang malay, nanginginig, at may maliliit na sugat sa tiyan na tila sinundot ng matulis na bagay. Ayon sa doktor, safe ang bata, pero hindi maipaliwanag kung paano nagkaroon ng ganong mga marka.
Sarado naman daw ang bintana at pinto ng unit nila. Walang bakas ng forced entry. Dahil probinsyano rin ang asawa ni Ate May, agad siyang tumawag ng albularyo mula sa Laguna. Nung dumating ang matanda, halos manginig ang lola ko. Hindi raw basta-basta yung nakita ko. Isa raw yon sa tinatawag nilang tik-tik, isang uri ng aswang na lumilipad tuwing may buntis sa paligid. Ang mahaba raw na dila nito ang ginagamit para sipsipin ang laman loob ng bata sa sinapupunan, kahit pa nasa loob ng bahay ang biktima. At yung tunog na tik-tik, panlilinlang daw yon. Akala mo malapit na siya, pero ang totoo, mas malapit pa siya kaysa sa iniisip mo. Naglagay ng asin sa bintana si Lola, mga bawang sa bawat pintuan. May pangontra ring binigay ang albularyo. Langis na kapag nagbula raw, ibig sabihin ay nasa paligid na ang aswang. Gabi-gabi, sinusubaybayan namin ang paligid. Hanggang isang gabi, habang nakapatay ang ilaw at lahat ay tahimik, may marahang pag-aspas na naman sa itaas. Tik, tik, tik. Bumula ang langis. Tumulo ang pawis ko. Hindi ako makagalaw. Tumakbo ang asawa ni Ate May papunta sa bubong dala ang buntot pagi. Kami ni Lola, nanalangin sa loob. Nang bumalik siya, nanginginig ang kamay niya. May dugo sa buntot pagi, pero walang katawan, walang bakas. Ilang araw matapos ang insidente, umalis ng compound ang mag-asawa. Hindi na raw sila babalik. Bumalik na raw sila sa probinsya nila sa Quezon. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung aswang nga ba talaga yung nakita ko o hallucination lang dahil puyat ako. Pero may isang bagay akong sigurado. Bawal maliitin ang kwento ng mga matatanda. Kasi minsan, kung sino pa ang pinagtatawanan nating kwento lang yan, sila ang unang magiging biktima kapag ang dilim na mismo ang bumisita sa bubong ng bahay mo. Ikaw, naniniwala ka pa bang walang aswang sa Maynila? Tawagin niyo na lang akong Aling Nida. Matagal na akong nakatira sa isang barong-barong sa ilalim ng tulay sa Maynila. Sa tagal ko sa palengke, lahat ng uri ng kwento, tao at aberya nadaanan ko na. Pero may isang insidenteng hindi ko makakalimutan. Ang araw na may pinulot kaming bayong sa ilalim ng tulay. Akala namin, sanggol. Pero hindi pala tao ang laman. Araw ng linggo noon, pasado alas 7 ng umaga. Kasama ko si Aling Bebang, yung kapitbahay kong kasing tanda ko rin. Pauwi na kami galing palengke. Bitbit ang mga pinamili, isda, repolyo at konting bigas. Pagdaan namin sa may ilalim ng tulay, may narinig kaming mahina pero malinaw na iyak ng sanggol.
Nagkatinginan kami. Walang bata sa paligid, walang tao. Pero naririnig namin, malinaw ang pag-iyak, parang bagong panganak. Sinundan namin ang tunog. Ilang hakbang lang, may nakita kaming bayong na kulay itim. Yung uri ng bayong na parang pinaglumaan na, butas-butas at marumi. Gumalaw ito. May laman. Kinabahan ako. Pero si Aling Bebang agad na lumuhod para buksan. "Huwag mo muna," sabi ko. Pero huli na. Binuksan niya ang bayong at ang sumalubong sa amin ay hindi balat ng sanggol, kundi balat ng hayop, parang balat ng tupa o baka, basa sa malapot na dugo. Wala namang ulo, wala ring katawan. Basta pinagdugtong-dugtong na balat, may amoy na panis na sabaw, at merong maliit na pulang sinulid sa gitna. Hindi ko alam kung bakit, pero nang tumingin ako kay Aling Bebang, parang naputla siya agad. Umangat ang tingin niya sa akin at bulong niya, "Hindi yan para sa atin." Agad naming iniwan yung bayong. Tumakbo kami pauwi, hindi na lumingon. Akala ko hanggang doon lang yon. Pero pagdating ng gabi, may kakaiba na. Nangyari ito pasado alas 11. Tulog na halos lahat sa looban. Tahimik. Hanggang sa narinig ko ulit, iyak ng sanggol. Pero hindi na sa ilalim ng tulay. Nasa bubong. Kasunod noon, may tunog na pamilyar sa akin. Parang yung mga kwento ni Tatang dati. Tunog na hindi dapat naririnig sa syudad. Tik, tik, tik. Una, akala ko ulan. Pero walang ulan. Tiningnan ko ang labas, kalmado ang paligid. Pero sa bubong namin, parang may gumagapang na mabigat, pero mabilis. Minsang lumalakas ang tunog, minsang nawawala. Pero ang tunog ng sanggol, tuloy-tuloy. Hindi na ako nakatulog nung gabing yon. Kinabukasan, may nakapansin na ring iba. Si Janet, yung buntis naming kapitbahay, pumunta sa amin umiiyak. "Bakit po ganon, Aling Nida?" Gabi-gabi, may naririnig ako, umiiyak sa labas ng bintana namin. Tapos para akong sinisipsip ang lakas ko habang natutulog. Napatayo ako. Ramdam kong hindi na ito normal. Tumawag kami ng albularyo. Kakilala ng kaibigan kong taga-Tondo, dumating kinagabihan. Matandang lalaking payat, parang walang tulog, at amoy insenso ang buong katawan. Nang pagdating niya sa bahay, di na siya nagturo-turo o nagtanong pa. Tumayo agad siya sa gitna ng looban at nagsalita. "May nilalang dito. Tik-tik. Gumamit ng panlilinlang. Ginamit ang tunog ng sanggol para akitin ang laman ng buntis." Lumingon siya kay Janet. "Hindi yon totoong bata. Panawagan yon. Pagbukas mo ng bintana, kahit kaunti lang, doon siya papasok."
Naglagay siya ng mga pangontra. Asin sa bintana, bawang sa pintuan. Tinuruan pa kami ng orasyon. Pero nung gabing yon, bumalik siya. Hindi na lang iyak ang narinig namin. May kasamang pag-aspas, parang malalaking pakpak. Tapos tunog ng kuko sa bubong. Krak! Krak! At ang pamilyar na tik, tik, tik. Sa pagkakataong ito, hindi ko na hinayaang nasa loob lang ako. Sumilip ako. At nakita ko siya. Isang babae, payat, mahaba ang buhok, maputlang maputla ang balat, nakasuot ng lumang saya. Pero ang hindi ko malilimutan, pakpak niya. Malalaking pakpak ng paniki. At may dila siyang mahaba, parang hose, nakadungaw sa bintana ni Janet. Sinigawan siya ng albularyo. May hawak siyang buntot pagi at kumukulo ang langis na dala niya. Biglang lumipad ang nilalang. Tumili, pero walang tunog. Parang hangin lang. Nawala sa dilim. Kinabukasan, si Janet, ligtas. Pero may bakas ng sugat sa tiyan niya. Maliliit, paikot, parang tusok-tusok. Hindi siya natulog mag-isa simula noon. Binalikan namin ang lugar kung saan namin nakita ang bayong. Wala na ito, pero sa ilalim ng tulay, may natuyong dugo sa semento. At sa pader, may nakasulat sa putik na parang kuko ang ginamit. Hindi pa ako tapos. Hanggang ngayon, tuwing makaririnig ako ng iyak ng sanggol sa disoras ng gabi, napapaisip ako. Totoo bang may bata sa labas? O panawagan na pala ng nilalang sa bubong?